Ah, yes po, mga kabarangay, isang magandang magandang hapon po. At uh, break time po natin, medyo malilim po dito sa lugar natin, sa ilalim po ng mangga. Mga kabarangay, <laughs> ano na po? Sinong paniniwalaan nyo? Ang uh, Supreme Court ruling o itong haka-haka na sinasabing pipirmahan na ng Pangulo ang uh, term setting bill? At uh, siyempre po ang aking uh, paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong bagong videos. So, uh, yan nga po, uh, yan nga ang uh, nagiging <laughs> bukang bibig ngayon uh, ng mga umaasa na pinaasa na tuwang-tuwa po mga kabarangay. Uh, talagang nagpapalakpakan at nambubuli na nga ng ibang uh, uh, content creator na sinasabi na wala pang bagong batas, kaya ang halalan ay tuloy na tuloy pa rin sa December one, twenty twenty-five. <laughs> Yes po, yan ang katotohanan mga kabarangay, wala pa pong bagong batas. Ang halalan po ay nakatakda pa rin sa uh, December one po, twenty twenty-five. At uh, kung kayo po mga kabarangay ay isang aspirante na maniniwala sa mga yan, <laughs> talo po kayo dyan technically. Practically, talong-talo po kayo. Mga kabarangay, uh, yan po ay mga mind conditioning po yan. At uh, yan po ay uh, panirang diskarte, ika nga. Kung napansin po ninyo, ito nga po at uh, uh, ngayon nga po ay uh, registration na, nag, uh, si, sisimula na po, marami na po yung nagpaparehistro sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At uh, biglang lumitaw po itong si Secretary. <laughs> At sinasabi, sinabi nga niya po na ang halalan ay November two daw, twenty twenty-six. <laughs> Hindi naman po ganun kadali yan. Pagkapirma po ng Pangulo, yes po, ganap na batas na po yan. Kapag wala pong nagreklamo, walang nagpetisyon, so yan, tuloy-tuloy na po yan. At uh, <laughs> November two, twenty twenty-six na nga po ang halalan. E kaso nga po, may magpipetisyon mga kabarangay. So uh, yan po ay uh, malinaw po na mga mind conditioning lamang po yan. At uh, para yun nga po, mawalan ng gana o tabangan ng loob yung mga hahabol ng mga aspirante. So hindi nakikilos ang mga ito para uh, mangalap ng mga uh, bagong botante <laughs> para iparehistro. Samantalang itong mga nakaupo, ayan po at uh, uh, naghahakot na at may pamerienda pa. So kung kayo po ay uh, Talagang maniniwala po sa mga ganyang uh, estratehiya. <laughs> Talo po kayo, mga kabarangay. Uh, kumilos na po kayo. Mga estratehiya lamang po yan ng uh, nasa posisyon uh, para mas uh, lalo pong uh, maging advantage. Yes po, para maging advantage, siyempre, yung mga <laughs> kaalyado nila. Sino po yung kaalyado nila? Lalo na po yung uh, kalihim ng D I L G. Eh siyempre po, uh, kaya nga local government units eh, ang uh, barangay po, kasama dyan. So, <laughs> malapit na po yung uh, twenty twenty-eight, mga kabarangay. Uh, tayo po ay uh, nagpapaalala lamang po sa mga uh, gustong maniwala. Uh, sa ayaw naman po, okay lang. Wala naman pong mawawala sa akin kung hindi po kayo maniniwala. Basta ang uh, masasabi ko lamang po ay uh, tuloy na tuloy po yung halalan sa December one, twenty twenty-five dahil hindi pa rin po ganap na batas. <laughs> At hindi pa rin po yan pinirmahan ng uh, Pangulo. Uh, noon nga, eh, sabi ko nga, Senate President na nga yung nagsabi na pipirmahan na ng Pangulo yan, pero hanggang ngayon, hindi pa rin napipirmahan eh. Eh, nung sabihin nga at uh, iabisa, iabiso nitong si Secretary Remulla <laughs> na pipirmahan na ng Pangulo ito. O naku po, nagtalunan na at nagpalakpakan itong mga <laughs> kapit ko sa posisyon. <laughs> At nambubuli pa ng mga uh, vloggers na uh, sinasabi lang ang katotohanan. O sige nga, tatanungin ko kayo. Napirmahan na ba? Kailan pipirmahan? <laughs> Kapag napirmahan yan, hatiyak, lalabas na si Attorney Macalintal. At hindi lang si Attorney Macalintal, marami yung nag-aabang dyan. So, ibig ko sabihin, hindi lamang po kayo. Hindi lamang kayo ng mga uh, gustong-gusto po ng postponement ang uh, magpapalakpakan kapag <laughs> yan ay napirmahan. Higit po na magpapalakpakan at magtatalunan kapag yan nga po ay pinirmahan na ng Pangulo ng mga uh, uh, gusto na matuloy po ang halalan. Dahil kapag uh, yan po ay pinirmahan na ng Pangulo, mapapabilis na po yung paghihintay. Makakarating na agad ang reklamo sa Korte Suprema. Uh, bagay po na sinasabi ng iba na malayo daw po o magkaiba itong uh, yung uh, nadeklarang unconstitutional kaysa dito po sa isinusulong na ito. <laughs> Kapag kami ang nagsasabi na uh, uh, ma-disqualify, uh, ma-dideklara uli yan na unconstitutional dahil kagaya nung nauna, galit na galit kayo. Ang sabi, uh, pinanguhunahan namin. Pero kapag yung mga gustong-gusto ninyong nagsasalita, ang nagsasabi na may nakita na o na, parang nakitaan na may lusot na ito, parang nakitaan na ito ay uh, hindi naman o wala namang <laughs> lalabaging batas at baka payagan na ito ng Korte Suprema, palakpakan kayo. Sino ngayon ang bias? <laughs> At uh, isa pa po sa nakakatuwa dito <laughs> mga kabarangay, itong hinihintay po natin na dapat na magsalita, itong ating uh, <laughs> itong spokesperson po ng uh, Pangulo o ng Malacanang na si Madam Claire Castro, eh wala pong uh, sinasabi. <laughs> Wala po uh, siyang update na kagaya po ng uh, sinabi ni Secretary uh, uh, Jonvic Remulla. Uh, ayon po nga, ayon nga po kay uh, Sir uh, Jonvic, eh, uh, pipirmahan na ng Pangulo. At ang halalan daw ay November two, twenty twenty-six na. <laughs> Uh, hintay-hintay kaya na. Meron kaya tayong hinihintay na magsasalita itong si Madam uh, Claire, mga kabarangay? Uh, magsasabi kaya ito ng uh, ng kagaya po ng ipinahayag o sinabi ni uh, Sir Jonvic. Siyempre po, kung ito po ay totoo, uh, kung alam po ito ni Sir uh, Jonvic, eh siyempre mas lalong dapat na alam uh, ito po ito ni Madam Claire, hindi po ba? Kasi nga, siya po yung tagapagsalita eh. Ang uh, hindi po kasi normal dito o lumalabas na parang abnormal. Eh parang news blackout po itong usaping ito. Palaging nangangapa. Kaya nga palaging sinasabing may haka-haka at mayroong mga panghuhula. <laughs> Only in the <laughs> Philippines po mga kabarangay, na dapat sana ito po ay uh, bukas na usapin uh, dahil po ay uh, ito ay uh, pambansang uh, interest. Oh yes po, may pam- pambansang interest po ito. So <laughs> dapat na ito ay uh, uh, sana ay bukas sa lahat po ng uh, mamamayan ng uh, Pilipinas. Pero sa nangyayari po, ayan, at uh, hulaan. <laughs> Nandiyan yung hula, hulaan, haka-haka. Dahil nga po, uh, wala pong nanggagaling sa Office of the President na balita kung ano na ba talaga yung latest o resulta. Kaya lalo pong nagkakaroon ng mga pagkakabahabahagi ang mga uh, Pilipino. Uh, kaya po sa mga aspirant, mga kabarangay, uh, kumilos-kilos na po kayo, huwag po kayong magpapatumpik-tumpik. Kasi kung matutuloy naman po ang halalan uh, or mangyayari ang halalan sa November two, twenty twenty-six, ay hindi naman po masasayang yung effort po ninyo mga kabarangay. Yan po ang aking sinasabi sa inyo. Hindi po masasayang yan. Ang uh, mahirap po or ang uh, hindi po maganda na mangyayari kung uh, sakasakali po na magpapabaya po kayo ngayon at uh, matutuloy nga ang halalan sa December one, twenty twenty-five, malaking kabawasan po sa inyo yan. Uh, dahil kagaya po ng uh, lagi kong uh, sinasabi sa mga uh, nauna ko na po na mga videos, uh, kapag kayo po ay uh, nag-file na ng uh, Certificate of Candidacy o C O C sa October uh, one hanggang seven po yan. Ibig po sabihin na uh, mula po August, uh, mula po October one hanggang uh, November uh, twenty. Yes po, ay tali po ang inyong kamay. At kayo po ay <laughs> makakakilos lamang sa November twenty hanggang November twenty-nine. At yung November thirty po ay uh, stop na rin po yung <laughs> pag- pangangampanya. December one po halalan na. Bilangin po ninyo mga <laughs> kabarangay. Hindi pa, hindi po ba napaka-late o late na late po kayo? Uh, ito na po yung panahon o yung nauna pa, sinabi ko na nga sa inyo, dapat kumikilos na po kayo. Ito po yung mga panahon na pwede po ninyong gawin yung mga ipagbabawal po ng COMELEC kapag kayo ay uh, nag-file na. Sana po naiintindihan, naiintindihan ninyo ang ibig ko sabihin. At ito po ay para lamang sa mga gustong maniwala doon sa ayaw, sino ka mo, wag mo.